A few moments later.
Hello guys, welcome back to my channel guys. Ngayon guys ay pupunta natin ang OFW Lounge dito sa NAIA Terminal 3 guys. So kung kayo guys ay nasa arrival,
Dito tayo sa departure flight guys, yung OFW Lounge.
tulad ko nandito ako sa arrival.
Kaya tayo.
Ngayon guys ay pupuntahan natin guys sa departure guys, nakalagay ang OFW. So sasakay tayo ng elevator guys, papunta sa taas. Titingnan natin. Samahan niyo ako guys. Dahil titingnan natin doon sa loob at kung paano din tayo makakuha ng e-card din guys. So dalawa ang purpose ko guys. Alamin natin kung paano tayo kukuha ng e-card also at kung anong mga kailangan dito guys. Okay? So akyat pa tayo ulit guys ng isang elevator. Bali nasa third floor to. Okay guys, sa pagdating natin dito guys, ikot tayo dito.
Dito yung
May karatula doon sa, kung nakikita nyo yung karatula guys, na kulay blue, yun yun.
OFW Lounge.
May nakalagay doon OFW Lounge.
Yan yung
So, ikot tayo dito guys dahil nandito yung entrance ng OFW Lounge.
OFW Lounge.
Kung napapansin mo, mayroon ditong government na ano, mga reminders.
Dito yung bagahe.
So, dito tayo guys. So, ito guys, ito yung mga bagahe natin guys.
Dito yung ilalagay yung bagahe.
Kapag may mga dala kayo, galing kayo ng probinsya, pwede natin dito ilagay guys.
Dito yung daan.
Okay? So papasok tayo dito guys. Titingnan natin, iikot tayo. Ito yung pinaka-entrance.
Yung OFW Lounge.
Dito, no? Andito na tayo sa OFW Lounge. Ito yung pinaka-entrance guys. So malaki yung ano, lagayan ng ano, ng mga bagahe natin para standby natin dito dahil hindi pwedeng ipasok ang mga bagahe. So dito guys, pwede yung mga bagahe natin dito ilagay.
Mga bagahe.
May nakabantay din. So ngayon guys, magpapapicture muna ako o magpapa-video muna ako para man makita yung sarili ko.
Sir, pa-video nga ako sir. Ganyan.
Kikisuyo ako. Okay, sa wakas nakapagpa-video na rin ako guys.
Katulong tayo sa ating mga kapwa Pilipino.
So ngayon guys, papasok tayo guys dito sa loob.
Eh, may alam ka ba dyan sa e-card na yan?
Alamin natin kung anong mga kailangan sa
Kaya nga, yun nga
E-card?
pagpasok natin.
hinahabol ko nga.
<laughs> Pareho pala tayo.
Tara, punta tayo.
Ang ano ko kasi, kailangan mag-online application.
Kaya nga ako ano.
Ito yung sabi sa akin.
Ay, hindi, dito yun.
So wag niyo lang guys intindihin yung naririnig nyo doon sa nakisuyo ako pagpa-video.
Tanong natin na kita. Tanong
Dahil hiningian daw siya ng online application. So kaya pasok tayo guys at alamin natin guys.
natin kung anong kailangan.
So dito sa una pa guys, kailangan natin mag-register
Pila yata dito muna.
Nagpila na ako kanina doon.
dito.
Ano sabi?
Tapos yung nakausap kong babae, may pinakita sa akin form. Tapos through to online daw mag...
So huwag nyo nang intindihin guys yung sinasabi ng na-meet ko guys na sinabihan daw siya na mag-online.
Online?
So tara, Ito guys yung ano, yung sa entrance at ito yung tagalista guys. So dito guys, hihingin sa'yo yung OEC at saka yung passport mo guys. And then mag-register na tayo o isulat natin dito. Listahan guys. So pipila-pila muna tayo guys dahil may nauna sa atin guys. So okay.
Registration.
Actually may boses na ako dyan guys, kaso mahina kaya nagdadabing ako dito para mas marinig nyo at maintindihan nyo. Antayin lang natin guys. Sa sunod yun guys ay magtatanong ako dyan. O, ako na ang susunod. Ngayon magtatanong ako guys dito.
Anong kailangan? Sir, anong kailangan?
So dito, tinuro ako kung ano yung mga kailangan.
Dito mag-fill up. So, dalawa tayo, sir eh. Pwede wala dito guys, ano, kahit hindi natin ano, flight pa, pwede tayo dito mag-stay. Sabi ni sir, overnight tayo. So, ang kailangan lang dito is valid passport at saka valid OEC, valid airlines ticket. And then, proceed na tayo dito.
<clears throat> Okay guys, kompleto yung guys yung sinasabi ko kasi tinanong ko yung ano, yung si sir.
Kahit galing tayo probinsya, pwede tayo dito mag-check-in.
So kahit wala pa tayong flight guys, kahit galing tayong probinsya at kung saan tayo galing, pwede tayo dito guys. Basta dalhin nyo lang guys yung valid passport, valid OEC at saka airlines ticket guys. Yun ang hinihingi nila guys. Okay, so ngayon guys, iikot ko muna kayo dito sa mga pagkain nila dito sa Terminal 3.
Sir, saan ako po-proceed, sir? Pagpa e-card? Dulo? Thank you, sir, ha? Dulo tayo, e-card.
Mas malaki ito guys kaysa Terminal 1. So ito guys, ito yung mga pagkain na
Yan yung mga pagkain nila.
unlimited na kakainin natin. Mahaba to guys. Ngayon iikot ko kayo guys dahil paikot ito. Ito yung mga pagkain guys na piniprepare nila o isi-serve nila para sa ating mga kapwa OFW. Kompleto guys sa may charging station.
Charging
Ngayon iikot tayo guys dahil paikot ito guys.
dito sa kabilang side yung
Kailangan kung nandun na kayo sa loob, iikot kayo para makita nyo yung ibang mga kinakailangan nyo.
guys, libre yan.
Tubig, coffee, at kung ano-ano pa guys.
Pili lang kayo.
So tingnan nyo lang guys dito sa video ko habang kinukunan ko, habang paikot tayo nitong area na to.
<laughs> Yan, dito yun. Paikot yun.
Yan, may flight schedule dyan.
Dito na tayo guys sa kabilang side guys.
Yung mga charging station.
So yung may maraming mga charging station.
Yan, doon yung entrance.
So nandito na tayo sa kanina sa entrance. So ito, so ikot tayo ulit dito. Madadaanan ulit natin yung mga pagkain.
Doon yung mga kainan.
So mahaba to guys at sana magustuhan nyo itong video na to guys.
Yan.
At ang susunod natin guys, patapos ko ikot nito guys, alamin natin kung paano tayo makakakuha ng e-card guys. So ang schedule guys, from 8 up to 10 ng gabi guys ang acceptance nila.
Ito yung lahat. Charging station. Yan sila. Rank.
Okay guys, ito guys, kung nakikita nyo to guys. Dito guys, unang step guys, hingi tayo ng form para fill upan natin. At pagkatapos natin fill upan guys, pipila tayo dito uli sa second step.
Kukuha pa muna ng form, ma'am.
Okay, so ito na yun guys, yung form na nakuha ko, pinilapan ko na guys.
Yan yung form.
So ngayon, pipila na tayo dito sa pangalawang step guys.
Yan, doon pipila.
Sundan nyo na guys itong video ko.
So, pila na ako guys para makakuha.
Kasi yung boses ko hindi masyado marinig, kaya nagdadabing ako ngayon. So ito guys, nakapila na ako sa pangalawang step. So doon sa una guys, sa pinakaunang step, doon tayo kukuha ng form.
Pila guys.
After mapila pa natin, pila na tayo dito sa pangalawa.
Pila, pila. Yan, kukuha ng form. Tapos, pipill upan guys. Tapos, dito na pila. So, maganda.
Doon yung guys ha, sa unang babae guys, doon kukuha ng form una.
Maganda yung ano, OFW Lounge na ito. Mamaya kakain tayo dyan.
Iniikot ko muna guys yung camera habang nakapila ko. Maganda guys at malaki yung OFW Lounge sa NAIA Terminal 3. So maraming kumukuha guys ng e-card guys. So pila lang tayo. So malapit na ako guys. Dito natin ibibigay yung form after natin mapildapan.
Morning, ma'am.
Okay guys, ako na ang sunod. So dito guys, pinasa ko na yung form ko guys.
Ayan, ipapasa sa kanila ni ma'am. Okay guys, tapos monitor nyo dito kung tama.
So habang pinasa natin guys at tinatype nila guys, makikita natin sa monitor guys.
Okay.
So kailangan tingnan natin tong sa monitor kung tama ba lahat ng detalye na in-input nila.
Ayan.
Sa bagay, susundan lang nila yon kung ano yung nakasulat natin.
Ibigay nyo na ano ng papers.
So kailangan i-double check nyo lang guys.
Check nyo, double check nyo sa computer sa type nila.
Once na okay na lahat guys, sabihin nyo lang guys sa kanya na okay na yun guys. Okay na yun ma'am, lahat ay tama. So antayin lang natin guys.
Ayan guys. Habang nagta-type sila, check nyo dito kung tama. Okay. Okay na po.
So ito na yung processing guys. So successful.
Okay, success. Then proceed na tayo.
Okay, so pagkatapos yun guys, proceed na tayo doon.
Okay, thank you.
Pipila na tayo para sa picture taking ng e-card, OFW e-card guys natin.
Lipat na dito. Katapos ng ano doon, lipat na sa step 3.
So pila na naman tayo guys.
Pipila tayo dito. Dito ako guys, nakapila sa step 3.
So ito guys, nakikita nyo yung mas sinundan ko, ganun yun. Pagkatapos ng picture, magsisignature tayo dyan.
Ma'am, pa-video ako mama. Lagay ko sa YouTube ko para makatulong naman sa ano.
So ako na guys ang sunod guys, nagisuyo ako, na videohan ako. Nang makita ko naman yung sarili ko.
Marami kasi.
Okay, ako na guys ang sunod. Kaya kailangan tumingin ka sa camera guys, titingnan ka sa camera. Makikita mo doon lahat sa ang personal mo sa monitor. So pagkatapos yun, papasignature ka. And then 2 minutes lang guys, makukuha na natin yung OFW e-card natin guys.
Ma'am, salamat ng marami, ma'am. Kung card.
So ito na guys, nakuha ko na yung OFW e-card ko guys.
Kaya kainan muna tayo dito, kainan. <laughs>
Libre na naman ito.
Oo.
Okay guys, at sana nagustuhan niyo itong video na to guys. So yung sa Terminal 1 ko guys, marami nagtatanong doon kung pwede ba tayo doon magtambay. Sa Terminal 1 guys, hindi tayo pwedeng magtambay dahil nasa loob yung OFW Lounge natin guys. Compare dito guys sa Terminal 3, lahat pwede tayo magpalipas ng oras dito. Kahit galing tayo probinsya o kahit bagong arrival tayo, pwede tayo dito mag-stay guys. So sana na makatulong to sa inyo guys. Okay, maraming salamat guys. At paki-subscribe na lang guys.
Kung ito ay nakakatulong sa inyo. Salamat ng marami guys.
Tayo. <laughs> Kuya, kain tayo uli. Kain tayo uli.
Sige. Kanina, kuha ko ng kuha dyan eh. Gutom eh.
Oo. Kinuha ko, hindi ko na videohan. Dahil kumuha ko doon dito ng video.
Yan, libre na yan.
Oh, libre eh. Kain, kain, kain. Hindi na makakain.